Morning.
O, pare. Ayan. Andito ang ating uh, Vice Mayor, palakpakan natin. Ito, mga barangay chairman ng uh, entire District one. Oh, magandang uh, umaga ulit sa inyo. Anyway, today is the day. The day that the Lord has made. And we will rejoice and be glad to Him. Because this is the day wherein when you made a promise and commit or commitment to your people, you see, nakakagaang ng pakiramdam at napapawi lahat ng sakit ng katawan. Mano pa yung mga minamahal kong uh, lolo't lola, mga senior citizen. Yung iba sa inyo dito, senior na rin. Konti na lang. Oh, hindi, but uh, the point being is we really wanted to make them feel that they are valued, loved, and understand and prioritized by the city government. Naumpisa na natin yung cake, naumpisa na yung gatas, o ngayon yung pensyon naman. Okay? At ayaw ko naman kayong pahirapan para sa akin na manggaling. Malamang kasi mamaya sisingilin kayo ng mga senior citizen. Ang tatanong nila sa inyo, Chairman, paano yung utang nung nakaraan? one thousand din yun, di three thousand. Tama, mali? Abril, Mayo, Hunyo, tatlong bulig. E baka sa inyo singilin. O, simple lang ang paliwanag. Una, hindi ko alam kung ipaliliwanag nyo to kasi iba ang paliwanag nyo nung nakaraang kampanya eh. Pero ito ang totoo. Buti nang nagsasabi. Yung three thousand, three thousand yun ha, para meron kayong tools to explain properly without politics and chismis. Said ang pera. Literal. Dahil dyan sa mga J O J O na yan. Ubos. And bukas, magkikita-kita tayo sa ating uh, C D C. Ha? Magkikita-kita tayo bukas. Mas maliwanag yung paliwanag bukas sa pangkalahatan ng lungsod ng Maynila. Ito kasi particular lang ating minamahal na senior citizen. That will cost us five hundred ninety million.
Yang utang na yan. Anyway, nandyan na yan. Nandyan na yan. Move forward tayo. Katulad ng kapatawarang inabot nyo sa akin ng iilan sa inyo dito. Nag-move on na ako, kung di pa kayo nakamove on, ewan ko sa inyo. Nasa sa inyo yan. Pero lahat na ng postura, ibinalik ko sa inyo. Kayo na mamahagi, wala akong pinipili, pati yung pinagkait sa inyong uh, uh, share. Itinago sa inyo yung first quarter, second quarter. Yung presidente ninyo, hindi man lang ipinaglaban yung para sa inyo. Asan na yung mga board member ninyo? Hindi man lang ipinaglaban yung uh, para sa inyo. Eh, share nyo yun sa national government. Natagpuan ko, ipinamahagi ko. Three days thereafter, nung matagpuan ko. Three days after. Kanino ko pinamahagi? Sa mga kakampi? Hindi. Pinamahagi ko sa lahat. Kasi you deserve it. Ang tawag doon, respeto. Ah, taw- ta- tanong, pwede ko bang hindi pamigay? Pwede. Bakit? Nagawa nga nila eh. Kaya ko rin gawin. Pero hindi ibig sabihin ginawa nila, pag mali, kailangan kong kopyahin. No. Pag mali, mali. What you deserve, you should get. Kasi ang tawag doon, paggalang. Oh, now, ando doon na yun. Pantay-pantay na. O ngayon, pinagkakatiwalaan kayo na, ito, pwede ko naman pamigay ito sa totoo. On my own. Mahirap, pero pwede naman. Hindi naman siya imposible. Kaya lang, mas minabuti kong kilalanin ang pagkakahalal ninyo bilang barangay official ng inyong nasasakupan at ibigay sa inyo yung poder. Ipagkatiwa, hindi po birong pera to. This is about uh, almost three hundred million. Pero bilang paggalang sa inyo, oh, kayo na magkapoder. Kayo na ang magpakita ng malasakit sa ating mga matatanda. I trust each and every one of you. I trust you. And I think in healing, in healing, you have to show respect first to send the message so that, so that we can heal together. O, ngayon, nasa sa inyo na yan. Kasi baka pagdating ng araw, maliligaw na naman kayo landas pag nabigyan kayo ng J O. O. O, pero, <laughs> andyan dyan na yan. Diyan yung malalaman talaga. Talagang ang vindication nasa dulo. Doon mo makikita kung sino ang tapat at totoo. Oh.
Marami pa. Marami pang darating. Wala pa tayong pera niyan. Partida pa yan. Yes. That is my commitment to you, to the people of Manila. I will find ways. I will move heaven and earth. Maitatawid natin ito. Mairaraos natin ito. I am now operating at negative ten billion. Plus yung sinasabi pa, yung niloan ko na fifteen billion. At least yung fifteen billion ko, may pambayad. Yung ten billion nila, hindi ko alam. Bukas yung malalaman. Papaalam ko sa inyo. But moving on, buti nang nagsasabi minsan, parang masakit sa tenga yung pakinggan yung salita, no? Pero ganun talaga kung gusto mo magbati-bati at magpakita ng tunay na nais mong relasyon. Masabi mo yung totoo. Kasi from totoo, maghihilom ang sugat. At pag naghilom ang sugat, mas madaling makakaabante. At unti-unti, matatanda na kayo. Unti-unti niyong marirealize pag nagkukuya-kuya-kuy na kayo sa isang tabi, kung sino, kung sino talaga ang nagsasabi ng totoo. Malalaan at malalaan ng tao. It's just a matter of time. But for now, I respect you. You have my full trust and confidence of your city government of Manila. We move on. Thank you very much sa inyo. O, yung mga hinukay niyong kanal, mga nilinis niyong kalsada. O, tingnan nyo, mukhang gumagana na. Mukhang nagkaka-epekto na. Meron pa rin pakonti-konti, pero tulong-tulong lang. Tulong-tulong lang. The only solution to the flooding is flood control. That's the perfect solution. But there is a problem with that. I don't know when it's gonna happen. Di natin alam. Pero yung bagay na meron tayong magagawa, yung bagay na within our means, yung kaya lang natin, yun ang gagawin natin sabay-sabay. eight hundred ninety-six barangay sa buong Maynila. So ituloy-tuloy nyo lang yan. At ang maganda dyan, nagamit nyo pa yung budget nyo. Alam nyo na ang ibig kong sabihin. Tama ba? Wala kayong kahirap-hirap. Bakit? Eh, ginagawa nyo naman eh. Tama, mali? O, lista-lista na lang. O, di ba? Napabuti pa sa totoo lang eh. But anyway, I, your mayor, on behalf of the people of Manila, would like to say, maraming salamat sa pakikiisa ninyo.
Basta itutuloy-tuloy ko yan, iraraos natin yan, makatatawid tayo. I will see you tomorrow for our official function together. That is our official function. Ha? I don't know kung ginagawa sa inyo yan nung araw, pero ito, bukas, meron tayong C D C, City Development Council. And you are part of it. So, you need to be there so that you will understand where are we going, what are our plans, what we have spent, what we have done, and what is our situation. And that is, uh, also for your guidance later on. Paggawa nyo ng budget, makikita nyo, oh, dito patungo ang, uh, lungsod. O, pwede na nating, uh, sabayan. O, pwede na, o, tingnan natin, baka pwede tayo dyan. So, yan yung purpose ng C D C. At, uh, Joel, our director, naimbitahan naman na sila lahat. Wala kayong pinili. Oh, yung mga may birthday. Sino may birthday ng October? Oh, I, I will, I will, <laughs> I see you soon. <laughs> Oh, oh, birthday. <laughs> Oh, oh. Masaya ba yung mga kagawad nyo? Yung nagbe-birthday? Yung mga secretary treasurer nyo? Ha? Oh, October ka? Oh, magkikita-kita tayo sa October. Oh. Hindi, basta, ano lang. Basta, I'll do my best. Pumanatag kayo. Pipilitin kong maging mainam. Pipilitin ko maging episyente. At umasa kayo, hindi ako gagastos ng walang kapararakan. At ang pangarap namin sa pamunuan, maghilom ang pananalapi, suliraning pananalapi ng lungsod ng Maynila in the next three or four years. That's how bad it is. And I'm doing my best na mapaaga, with all honesty, mapaaga yung paghilom ng problemang kinakaharap ko ngayon. Walang pagsisisi, walang pagtuturo, walang pag-aakusa ng walang basihan. Basta ang importante lang, alam nating may problema. Kasi the problem solving, you cannot solve a problem if you keep denying that there is a problem.
So that is one thing for sure. We are on our way to recovery. And that will take about three to four years. Kaya next time around, sana naman maging takdang aral ito. Yung personal nating kapakinabangan, siya namang sakripisyo ng taong bayan. Mag-iingat na tayo sa mga politiko na ipinapangako sa atin ang kaban ng gobyerno. Pag doon ang gagaling, ang tatamaan niyan ay kinabukasan. Gusto pa nila, eh, ba't hindi nila ginastos yung sarili nilang pera? Bakit kailangan gastusin ang kaban ng bayan ng walang kapararakan? Now we are paying the price. The people of Manila. But rest assured, rest assured, ito, three hundred. Ang pera lang natin nasa two hundred. To be honest, the general fund. Pero hindi. O, dumating yung N T A. O, National Tax Allotment. Ano inuna ko? Taong bayan. Sabihin nyo yung P W D at saka solo parent, steady lang sila sa Gedli. Steady lang. Ano lang. Papiyait-piyait natin. O, tapos, nakalimutan ko. Eh, Chairman, paano yung tatlong libo? Kailan kami babayaran? Ang sagot nyo, simple lang. Huwag kayong mag-alala, bubumbayin daw kayo ni Yorme. Iano ko, i- I will recognize it, pero hindi ko lang alam kung kailan ko maibibigay. Pero yung update, yung updated, July, August, September, yan. Then, October, November, December, pag nakaluwag-luwag, plus one thousand pa. Kung may tsape, di ba? Kung hindi man, next quarter. O, tapos, may pamasko pa sila. Tapos, may pamasko pa yung mga kapitbahay nyo. Yes. Lahat ng dati nating ginawa, ibabalik natin. Kaya, ano lang, tulungan ninyo ako. I, I cannot do this on my own. I need things from you. Sabihin nyo sa mga bata, alas diyes, log to na. Tiklop na lamesa para wala nang aberya. Pag may aberya, may gastos na naman sa ospital. Pag may gastos sa ospital, may gastos na naman sa gobyerno. Pag may na-aksidente pa, nakalulungkot. Maglinis tayo ng ating tapat, ng ating barangay. Kalkalin nyo lahat ng uh, bara ng imbornal. O, ngayon, sino ang uh, maraming minahal dito? Taas ang kamay. O, kasi baka barado na puso nyo. Oo.
Meron tayong angiogram, ha? Gusto ko lang ipabalita sa inyo. Isa sa pinakamahal na procedure sa puso, angiogram, angioplasty. Angiogram, fifty to eighty thousand. Angioplasty, three hundred, five hundred to one million pesos. Tama, mali? Libre sa Maynila. May angiogram na tayo. Yung cath lab na binili natin nung first term ko, na hindi pinatakbo ng tatlong taon, tumatakbo na nung Setyembre pa. Ngayon, after natin ilang pasyente na ma-angiogram, papunta na tayo sa pinakamabigat na serbisyo, angioplasty. Buhay na ng tao ang pinag-uusapan natin dito. And this is the only cath lab sa buong Pilipinas na pag-aari ng lokal na pamahalaan. Meron yan, U P P G H, Heart Center, at siyempre sa private. O, pero ang Maynila, meron tayong cath lab. Kaya kung may kabarangay, kamag-anak, kakilala, kaibigan kayo, huwag nyo nang pagastusin ng eighty mil, ng fifty mil. Pumunta kayo sa ospital ng Maynila. Libre, walang tosgas. M R I, C T scan. Isa lang ang talo mo, inip. Talo inip. Kasi nagagamit ng tao. Kaya sabi ko, di baling masira yan, gastado yan, basta gumamit taong bayan. Kaysa nasira, buti na lang hindi nasira, tatlong taon nakatenga. And I appropriated twenty-five million pesos already sa future na gastusin, pambili ng barbula pag nag-angioplasty na tayo. Ang mahal nun. So, walang gagastusin, whether five hundred thousand or one million. Mabuhay lang kayo. Mabuhay lang ang tao. Kasi, di baling gumastos ako sa iyo ng milyon-milyon. I don't mind. Yung pera mawawala. Yung buhay mahalaga. Dahil sa bawat araw na naiduktong natin sa buhay ng isang tao, kaligayahan ng kanyang pamilya. Kaya po, mga chairman, mga chairwoman, secretary, treasurer, ulitin ko, I love you.
Huwag na kayo maligaw, ha? But uh, thank you for the opportunity to be of service. Let's move on with our life. Way forward. Marami ng problema sa ibabaw. Hayaan na natin sila doon. Ang intindihin natin kung paano tayo aabante bilang pamayanan, bilang mamamayan. Sama-sama tayo, together, we can make Manila great again. Magandang araw. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you. Good luck sa inyo.
Vice, pa-picture po. Vice, pa-picture po. Thank you, ma'am. God bless. Vice, alam mo, Vice.
Ako naman, naalala mo to.
Oo, araw-araw mo ako kinukunan mo.
Friends na tayo eh.